Good morning guys! Ayan, nandito ako sa, naghatid ako ng anak ko sa school eh. Eh may nadaanan tayong mga tanim na sunflower. Eh, total kakilala naman natin yung uh, may-ari. Kaya nagpaalam na rin ako para mapakita ko sa inyo. Halika at uh, silipin natin yung mga tanim niyang sunflower. Oh, gaganda ng mga bulaklak. Okay? Alright guys, ayan, nandito ako. Ito actually uh, bukid po ito. Ayan, at uh, may mga tanim din pong iba rito. Actually, taniman po ito ng palay. Malapit po ito sa lugar namin. At ayan, makikita nyo yung isang subdivision. Ayan, na malapit sa amin. Ayan, ngayon, ito yung sinasabi ko sa inyong sunflower farm niya. Actually, maliit lang po itong lugar. Mini lang po yan. Ayan. Pag wala po siyang tanim na palay, ayan, nagtatanim po siya ng kung ano-ano. Ayan, at uh, natsyempohan natin, nagtanim siya ng mga sunflower. At uh, kasalukuyan ang namumulaklak ngayon. Ayan po. Ayan, yung kanyang uh, mini sunflower farm. Okay, ayan, ako, ang daing bulaklak. Ayan, dito lang ho yan, malapit lang sa amin. Ayan. Alright, hindi na ho ako pumasok. At uh, baka mapagalitan na tayo. Ayan. Ayan ho yung kanyang mini sunflower farm. Actually, nagilid lang ho ito ng uh, daanan. Kaya yung mga dumadaan dito, kitang-kita yung uh, mga bulaklak na yan. Ayan, oh, ayan, hanggang dun ho yan. Ayan, tingnan natin. Ikutin natin para makita ninyo. Ayan, okay, gaganda ng uh, bulaklak. Lalo na siguro mamaya pag naarawan yan. Ayan, yan ho yung kanyang mga tanim na sunflower. Ayan na, ito. Dito sa banda rito may araw na eh. Ayan, no? Mas maganda pag naaarawan. Ayan, kitang-kita. O, tingnan natin. Close up natin. Close up natin ng konti. Ayan, o. Ayan, o.
Aba, kung mga hindi lang one hundred na bulaklak ng sunflower ang makikita nyo dito. Ayan, lahat ho ng puno may bulaklak siya. Ayan, puntahan natin doon. Ayun, doon, doon. Ayan, ayan, may mga nagpapaaraw pa doon. No? Ayan, ika, puntahan natin dito. Ayan. So dito matata, magaganda rin ang mga tubo rito. Ayan, ayan o. Ayan, pasensya na kayo, nandyan yung anino ko. Andito ako sa likod ng araw. Ayan o. Eto, ayan. Ayan. Ayan, ang dami ho niyan. Ayun o, nandito pa lang ako sa gitna. Ayan, located ho yan dito lang, malapit lang sa lugar namin. Actually, kakilala ko yung uh, may-ari nito. Ayan, nagpaalam lang ako, sabi ko baka pwedeng ma makuhanan yung iyong mga sunflower na bulaklak at pumayag naman ho yung may-ari. Ayan, eto, nandito na ako sa may bandang dulo. Halika, tingnan naman natin doon sa kabilang side. Alright, ayan, nandito naman tayo sa kabilang side. Ayan, medyo nakatalikod sa atin yung mga bulaklak. Ayan, yung kaninang uh, pwesto natin, ayan, nakaharap sa atin. Pero ngayon, nakatalikod ho tayo. Ayan, at least dito malapitan din. Ayan, makita nyo, ang dami niyang bulaklak. Hmm. Ayan, dun sa may bandang dulo, may araw na. Mamaya, maaarawan na yan lahat yan. Ayan. Ang dami nito. Ayan, minsan lang ho ito magtanim. Pagka ho tag-ulan, hindi na ho po pwede ito. Ayan, pagka ganito lang uh, maaraw, ayan. Saka lang siya nakakapagtanim ng mga sunflower. Ayan, nakakatuwa lang ho at napakaganda. Ayan, kahit uh, sabihin natin na maliit lang yung kanyang uh, uh, lugar, ay nakapagpatubo at nakapagpabulaklak siya ng ganito karami na sunflower. Ayan, ayan ho siya, ayan. Ayan, ito ho yung kalsada, ayan, makikita nyo. Ayun ho yung may-ari, ayan, yung may tapat ng, uh, yung may tindahan na yan. Yan tapat mismo ng uh, sunflower na uh, farm na ito. Ayan, yan ho ang may-ari. Ayan. Ayan, ang dami pumupunta rito para magpa-picture.
Ayan. Ayan, nakatalikod sa atin ngayon itong uh, mga bulaklak. Mamaya pupunta ulit tayo dun sa harap. Ayan, para makita ninyo uli ng harapan. Alright. Ayan, oh, ayan, ayan, ang dami oh. Ayan, masarap po kasi magpa-araw dito tuwing umaga. Medyo malamig ang uh, simoy pa ng hangin. At saka yung araw pag dumaan na rito at uh, tumirik na, napakasarap magpa-araw, lalong-lalo na sa umaga. Ayan o, ayan yung kalsada oh. Gilid lang ho ng kalsada ito. Alright guys, ayan, sana nag-enjoy kayo doon sa pinakita ko sa inyong uh, mini flower, uh, sunflower farm. Dito lang po yan, malapit sa lugar namin. Ayan, nadadaanan ko po lagi yan tuwing ako'y uh, maghahatid at susundo sa anak ko. Kaya kita nyo, naka-helmet pa ako. <laughs> Ayan, sana po ay uh, nagustuhan ninyo yung uh, ipiniture ko sa inyo ngayong uh, uh, araw na ito. So maraming maraming salamat po. Fish and Vape po. Ayan, uh, mag-ingat po tayong lahat. At uh, maraming maraming salamat sa inyong uh, panonood. Ayan, nasa likod ko yung mga sunflower. Ayan o, oh, ayan, ang dami niya. Hindi ko na tuloy nakuhang magtanggal ng helmet. <laughs> Dahil uh, nadaanan kasi natin. At uh, natamang-tama, natiyempuhan natin yung uh, may-ari. Ayan. So, marami po salamat at magsama-sama tayong muli sa mga susunod ko pang mga i-upload na video.